At so yun, what's up mga boss? So yan, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At para sa episode naman natin for today ay about naman sa electrical. So ngayon, bibigyan naman natin ng idea and tips yung mga beginners natin, yung mga newbie electrician natin na gustong matuto kung paano nga ba ang pagsasagawa ng electrical. Okay, so lalong-lalo na pagdating sa ating mga switching, lighting, and then kinakailangan alam natin yung pagdating dun sa mga service provider. So bali sa video na to, tatalakayin natin kung saan tayo at paano tayo mag-uumpisa. Okay, so importante ituro natin sa mga newbie kung saan tayo dapat mag-umpisa pag-electrical. At syempre, bago tayo mag-start ng ating uh, electrical, syempre alamin muna natin yung ating mga service provider. So dito, meron tayong dalawang service provider, which is yung line to line and then yung line to neutral. Yung line to line natin, both line one and line two, uh, meron silang uh, tig one ten volts. And then yun namang ating uh, line to neutral, line one or yung hot wire natin ay merong two hundred twenty volts, and then yung another line is zero volts. So bali dito, mag-start na ngayon tayo maglagay ng ating mga utility box. Bali ngayon, first step at yung kauna-unahan nating ding malaman ay kung saan nakapwesto yung ating mga convenience outlet and then yung ating mga switching. So yun ang pinaka-importanteng malaman natin. So kung may plano yan, madali na tayong ma, ah, madali na nating makikita kung nasaan yung mga pwesto ng ating mga C O and then ng ating mga switch. Kasi yan ang unang ikinakabit. So tandaan nyo mga newbie, yung ating utility box, yan yung unang ikakabit natin. So ngayon, magkakabit muna tayo ng ating mga outlet. So ngayon, bali dyan, uh, papakita ko na lang sa inyo, bubutasin ko muna yung mga outlet natin kung saan din, papakita ko ulit sa inyo mamaya, pati yung ating mga switching. So hindi ko na ipapakita yung pagbibideo dahil wala naman akong cameraman. So mamaya ko na ipapakita. So ito nga pala mga boss, ha, reminder natin sa mga newbie. Bago natin i-install or ikabit itong ating mga utility box, kinakailangan lagyan na natin ng screw. Tapos lagyan natin ng tape protection to para hindi magkasemento or hindi mapasok ng semento yung butas. And then, pwede naman tayo maglagay nito mga papel. Minsan pinapasakan ko lang to ng papel. Ang problema minsan pagbubuli ng mason natatanggal yon lalo pag nabasa. And then kaya ko nilagyan din ng screw para ma-check ko kung okay ba yung mga thread. So para pagkabit ko, wala na tayong problema. Kasi minsan may naglo-loose na thread, no? So kaya minsan tinetesting ko na ng screw and then yan, lalagyan ko ng tape bago natin ikabit. At so ngayon, syempre after nating maikabit itong ating mga utility box, next na ibibigay nating information is yung mga height ng ating utility box, yung ating mga C O, yung convenience outlet, and then yung ating mga switch. Okay, bali dito sa Pilipinas, standard na Height ng ating mga C O from finished floor, ito ay nagkakaroon ng height from thirty centimeters to forty centimeters galing dito sa baba ng utility box from finished floor line. And then, ito namang ating mga switch na utility box ay nagkakaroon naman ng height na one point two meters to one point four meters. Okay, pero ito, ang ginagawa ko lang palagi mga boss, one point two meters. Yan, one hundred twenty centimeters itong ilalim from finish floor. So ngayon kung nakarap pa, wala pa tayong flooring, gawin yung one hundred twenty-five. Okay, so yan yung ating mga height na ginagawa. And then yan, kita nyo, bago natin lagyan ng tubo, unahin natin ikabit yung mga utility box. And then after nan, itong mga utility box natin mga bossing, yung nakikita ninyo, pag matigas na yan, pwede na nating tubuhan yan. Lagyan nyo ng flexible hose, pwede kayong gumamit ng flexible hose, pero limited lang ang paggamit ng flexible hose. Tubo, pwede rin, mas maganda para mas madali yung pagsuksok ng wiring natin at in the meantime, in the future, madali yung pag-repair ng mga wire. And then, huwag nyo kakalimutan, every switching, kinakailangan meron niyang junction box dun sa ibabaw, sa tapat niya. So, ang purpose naman nun, pagdating sa splicing, mas mabilis nating matetrace yung mga electrical natin, yung ating mga, ah, tubo, kung saan pupunta, kung saan tayo mag-splicing, mas madali, mas madali yung ganun technique. Lagyan nyo ng junction box every tapat ng may switch kayo. So, ganun yung ginagawa kong technique sa mga beginners. Pwede nyo gayahin yan. Kung ayaw nyo gayahin, huwag. Napakasimple lang mga bossing. At ang isa pang reminder natin sa inyo mga bossing, once na nagkabit tayo ng ating mga utility box na ito, kinakailangan nakalutang siya mula sa ating wall ng half inch or kalahating pulgada para allowance natin sa palitada. Actually, ang palitada kasi ng wall natin is three fourths. So, kinakailangan, ah, kalahating pulgada lang yung ilulutang natin para meron pa tayong allowance. Kung in case of emergency, minsan, ah, merong parte naninipis, hindi naabot ng three fourths, so hindi siya lulutang. Ang importante mga boss, wag lulutang yung utility box. Di baling lumubog, meron tayong nabibiling mga screw mahaba, so wag lang siyang lulutang kasi pag lumutang yan, automatic, re-repair na natin yon. Repair na yon kasi hindi naman natin pwedeng tabasin yan para bawasan dahil meron niyang thread na pinapasukan para sa screw. Pero yun yung tip natin. And then abangan nyo pa yung ibang tips natin na gagawin dito sa ating electrical. So ngayon, ito lang muna yung tandaan nyo, yung gaya ng sinabi ko sa inyo, sa mga beginners, yan muna. No? Yan yung uumpisahan ninyo. Number one, kailangan alam nyo muna yung service provider. Number two, alamin nyo kung saan nakalagay yung inyong mga utility box, mga outlet, mga switch. Nang sa ganon, eh mailagay nyo yung mga utility box natin. And then pagkalagay nyo ng utility box, tsaka tayo maglalagay ng tubo or flexible hose, and then junction box sa ibabaw, and then saka na tayo magwa-wiring.